Kahulugan ng pagsampal sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pagsampal ay maaaring sumisimbolo ng pagsalakay, galit o pagkadismaya sa isang tao o isang bagay. Maaari rin silang kumatawan sa isang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan o ang pangangailangang igiit ang sarili. Kung nanaginip ka na sumampal sa isang tao, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng galit o pagkadismaya sa taong iyon sa iyong paggising. Ito ay isang senyales na kailangan mong ipahayag ang iyong mga damdamin. Kung nanaginip kang masampal, maaaring magpahiwatig ito na nakokonsensya ka sa isang bagay na nagawa mong mali. Maaari rin itong magpahiwatig ng pakiramdam ng walang kapangyarihan sa isang partikular na sitwasyon o relasyon. Gayunpaman, ang interpretasyon ng iyong panaginip ay nakasalalay sa mga partikular na detalye at emosyon na iyong nararanasan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang pagsalakay at galit. Ang pagsampal sa isang tao sa isang panaginip ay maaaring magpakita ng pinipigilang galit o pagkabigo sa taong iyon o sa ibang tao sa iyong buhay. Sa katulad ng paraan, ang pagsampal ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pagkakasala o kahihiyan para sa isang bagay na iyong nagawa. Pangalawa, ang panggigiit at mga hangganan. Ang pagsampal sa isang tao sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagiging mapanindigan at pagtatakda ng mga hangganan. Maaaring pinaninindigan mo ang iyong sarili o ipinagtatanggol ang iyong mga paniniwala sa paggising sa buhay. At ang pangatlo ay ang power dynamics. Mahalaga rin ang power dynamics sa pagitan mo at ng taong sinasampal. Maaari kang magkaroon ng kapangyarihan sa taong iyon kung ikaw ang sumasampal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsampal sa isang tao sa mukha. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagsampal sa mukha ng isang tao, madalas itong sumasalamin sa galit, sama ng loob o pagnanais na makontrol. Ang taong nasampal mo sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao sa iyong paggising na nagkasala sa iyo o nagparamdam sa iyo na wala kang kapangyarihan. Ang pagsampal ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na igiit ang iyong sarili at manindigan sa individual na ito.
Gayun din, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong mga panloob na pakikibaka, kung saan ang taong sinasampal mo ay kumakatawan sa isang aspeto ng iyong sarili na sinusubukan mong harapin o pagtagumpayan. Isinasaalang-alang ang konteksto at mga emosyon na nakapalibot sa insidente ng pagsampal sa iyong panaginip ay mahalaga. Ikaw ba ang gumagawa ng sampal o ikaw ang sinasampal? Ang interpretasyon ay maaaring mag-iba depende sa iyong papel sa panaginip. Kung ikaw ang sumasampal, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakikitungo sa hindi nalulutas na galit o isang pangangailangan na igiit ang pangingibabaw. Ang pagsampal ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam mo ay wala kang kapangyarihan o may isang tao sa iyong buhay na kumokontrol sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsampal sa iyong kapatid na babae. Ang panaginip tungkol sa pagsampal sa iyong kapatid na babae ay maaari maging isang masalimuot at emosyonal na karanasan. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring sumasalamin sa tunggalian ng magkapatid, selos o hindi nalutas na mga salungatan sa loob ng iyong pamilya. Ang kapatid na babae sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang aspeto ng iyong sarili na nahihirapan kang tanggapin o tanggapin. Mahalagang isaalang-alang ang likas na katangian ng iyong relasyon sa iyong kapatid na babae sa paggising sa buhay. Ang panaginip ay maaaring magpakita ng mga pag-igting kung meron kang isang palaaway o pilit na relasyon. Bilang kahalili, kung meron kang malapit at suportadong relasyon, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong mga panloob na pakikibaka sa halip na direktang kumakatawan sa iyong kapatid na babae. Ano man ang konteksto, ang panaginip tungkol sa pagsampal sa iyong kapatid na babae ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa mas mahusay na komunikasyon, pag-unawa at paglutas sa loob ng iyong pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsampal sa iyong asawa. Ang panaginip tungkol sa pagsampal sa iyong asawa ay maaaring maging lubhang nakakabagabag dahil maaaring magmungkahi ito ng mga pinagbabatayan na isyu o salungatan sa inyong relasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga damdamin ng galit, sama ng loob o isang pinaghihinalaang kawalan ng kontrol sa relasyon. Ang pagsusuri sa mga emosyon at mga pangyayari na nakapalibot sa insidente ng pagsampal sa panaginip ay napakahalaga. Nakakaramdam ka ba ng pagkabigo o labis na pagkabalisa sa pag-uugali o pagkilos ng iyong asawa? O ang panaginip ay isang pagpapakita ng iyong mga insecurities o takot sa loob ng relasyon? Ang pag-unawa sa konteksto ay nagbibigay ng mahahalagang insight sa mga pinagbabatayan na issue.
Kung ang panaginip ay nagpapakita ng mga salungatan sa totoong buhay, mahalagang lapitan ang sitwasyon ng may empatya, bukas na komunikasyon at isang pagpayag na harapin ang mga hamon. Ang paghingi ng propesyonal na tulong tulad ng pagpapayo sa mga mag-asawa ay maaari maging kapaki-pakinabang sa pagtugon sa anumang pinagbabatayan ng mga isyu at pagpapatibay ng relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong sumampal sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang taong sumampal sa iyo, maaari itong maging isang lubhang nakakabagabag at hindi komportable na karanasan. Nagpapakita ito ng kawalan ng kapangyarihan, kahinaan o kawalan ng kontrol sa iyong paggising. Ang taong sumampal sa iyo sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang autoridad, isang nangingibabaw na personalidad o isang taong may kapangyarihan sa iyo. Mahalagang isaalang-alang ang mga emosyon na nararamdaman mo sa panaginip. Nagalit ka ba? Natakot o nahiya? Ang mga emosyong ito ay maaaring lumikha ng mga salungatan na maaaring kinakaharap mo sa iyong buhay. Marahil ay nararamdaman mo na may isang taong sumisira sa iyong autoridad o hindi gumagalang sa iyong mga hangganan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong pagdududa sa sarili o kawalan ng tiwala sa iyong mga kakayahan. Anuman ang konteksto, ang panaginip na masampal ay maaaring maging isang wake-up call upang matugunan ang hindi naresolbang mga salungatan o power dynamics. Sa pamamagitan ng paggalugad sa kahulugan ng panaginip at mga emosyong dulot nito, mas mauunawaan mo ang iyong sarili at magsusumikap tungo sa paghahanap ng isang pakiramdam ng empowerment at kontrol sa iyong gising na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng sumampal sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang babaeng sumampal sa iyo, maaari itong maging isang komplikado at maraming aspeto na karanasan. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong panloob na pakikibaka sa pagkababae, dynamics ng kapangyarihan o hindi nalutas na mga issue sa mga kababaihan sa iyong buhay. Ang babaeng sumampal sa iyo sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang partikular na individual tulad ng kapareha, miyembro ng pamilya o kasamahan. Bilang kahalili, ang babae ay maaaring sumagisag ng isang mas abstract na representasyon ng pambabae na enerhiya o autoridad. Ang pagkilos ng pagsampal ng isang babae ay maaaring pukawin ng mga damdamin ng pagpapaputi, kahinaan o isang pinaghihinalaang pagkawala ng kontrol.
Mahalagang isaalang-alang ang konteksto at damdaming nakapalibot sa insidente ng pagsampal sa panaginip. Nararamdaman mo ba na hindi ka iginagalang, itinatakwil o sinisiraan ng babae sa iyong buhay? O ang panaginip ay salamin ng iyong panloob na pakikibaka sa mga katangiang panlalaki at pambabae? Sa pamamagitan ng pagtuklas sa mas malalim na kahulugan sa likod ng panaginip, maaari kang makakuha ng mga insight sa kung paano ka mag-navigate sa mga relasyon at power dynamics sa mga kababaihan sa iyong buhay. Makakatulong sa iyo ang pag-unawang ito na bumuo ng mas malusog at mas balanseng mga pananaw. Sa huli ay humahantong sa personal na paglaki at pagpapabuti ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kaibigan na sinampal ka. Kapag nanaginip ka na sinampal ka ng iyong kaibigan, maaari itong maging isang nakakainis at hindi inaasahang karanasan. Ito ay nagpapahiwatig ng pinagbabatayan ng mga tensyon o hindi nalutas na mga salungatan sa loob ng inyong pagkakaibigan. Ang kaibigan na sumampal sa iyo sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang aspeto ng iyong sarili na nahihirapan kang tanggapin o tanggapin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong damdamin ng pagkakanulo, pagkabigo o isang nakikitang kawalan ng katapatan mula sa iyong kaibigan. Mahalagang isaalang-alang ang likas na katangian ng iyong relasyon sa kaibigan sa iyong paggising. Kung meron kang malapit at suportadong pagkakaibigan, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong mga panloob na pakikibaka sa halip na direktang kumakatawan sa mga aksyon ng iyong kaibigan. Gayunpaman, kung may mga pinagbabatayan na issue o tensyon sa relasyon, ang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyong subconscious na maproseso at makayanan ang mga hamong iyon. Sa pamamagitan ng paggalugad sa mga emosyon at konteksto na nakapalibot sa insidente ng pagsampal sa panaginip, maaari kang makakuha ng mahahalagang insight sa iyong personal na paglaki. Ang dynamics ng iyong mga pagkakaibigan at kung paano ka mag-navigate sa mga interpersonal na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong sumasampal sa isang tao. Ang mga panaginip tungkol sa pagsaksi sa isang taong sinampal ay depende sa iyong emosyon sa panahon ng panaginip. Kung nakakaramdam ka ng kawalan ng lakas sa panahon ng panaginip, nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng kawalan ng kakayahan sa kasalukuyang sitwasyon sa iyong paggising.
Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo kontrolado ang mga nangyayari sa paligid mo at may ibang tao na tumatawag. Kapag nakakaramdam ka ng galit sa panaginip, nagtatanim ka ng sama ng loob sa isang tao. Ang taong sinampal sa panaginip ay kumakatawan sa taong nagagalit sa iyo at ang pagkilos ng pagsampal ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais na makabawi sa kanila.